Ay!
Uy, lah. Uy, gagi.
Bro, bisbisin mo bro. Nasaniban yan bro. Nasaniban yan bro. Bro. Bantay bro. Basig musulod bro.
Sige, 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 sige.
Basig musulod bro siyang lawas bro.
Sige.
Doon tayo papunta.
Yan ba?
Ingat, pili mo na, ingat. So, ayun mga ka-explore, pupuntahan namin yung lumang reservoir na meron kaming narinig na iyak ng sanggol doon. So, nung unang pagpunta namin kasi, wala pa kaming dalang mga pangontra nun. Nag-explore pa lang kami. So, ngayon meron na kami dalang holy water kaya babalikan namin. So, tatapusin natin ang mga ano doon bro.
Siyempre naman bro, hindi natin paramihin.
Oh, sige.
Tapusin natin agad.
So, nandito, kasama natin si Sarge. So, tara, akyat tayo.
So yun mga kaidol, mapagpalang gabi po sa lahat. So ngayon po ay ngayon po ako, pumasok po karon sa mga tiyanak po na sobrang laki po yung dyan mga kaidol.
Baka nandyan si chairman, no?
Bilog talaga ng buwan Ha?
Kudox. Baka nandyan si chairman.
Hindi, malayo yung area ni Chairman.
Yan oh, yung solar dyan oh.
Ah, hindi. Nandyan, banda si Chairman sa ibaba.
Ah, ibang solar pala yan.
May area si Chairman dyan. May lupa siya na sinasaka dyan. So, dito tayo sa kabila pupunta. Huwag tayo dun papunta kay sa lupa ni Chairman dahil baka mabulabog natin siya. Matutulog na yun. May mga luya dito mga ka-explore.
May tanim ng luya?
Ano sabi
So ito.
Saan? Baka maapakan yan.
bro?
Tingnan mo lang. Sintimi lang yan.
Hindi yan tumatalon.
Mahirap talaga yung daan. Dito mga ka-explore. Kasi hindi ko palagi dinadaanan. Nasaan si Pilimon bro?
Kaya yung nahanap ko yun siya.
Lah.
Pilimon!
Ang kunting kamay.
Hindi ko mawala sa Pilimon.
Bro, nasaan si Pilimon?
Wala.
Ha?
Iwan ko bro, masana.
Pilimon? Pilimon?
Kamay ko Pilimon.
Ay, kagi.
Pilimon talaga nawala bro.
Uy, nasaan si Pilimon?
Baka kinuha yan, bro.
Nawala sa mga ilang ko bro. Hindi ko na nakakita bro.
Patay. Sabaan dito ani ba?
Nasaan si Pilimon bro?
Ay!
Uy, lah. Uy, gagi.
Bro, bisbisin mo bro. Nasaniban yan bro.
Uy!
Nasaniban yan bro. Bro, bantay bro. Basig musulod bro.
Sige, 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 sige.
Basig musulod bro siyang lawas bro.
Sige. Da.
Bantay bro.
Da.
Ya. Ning kirig. Dapat dara, dara. Da. Da ning kirig na.
La bro, basig mo baka. Basig ko na bro.
Ito niya.
Nasudlan bro, nasudlan bro.
Lah.
La.
Pilimon.
Limon.
Ano nangyari sa'yo, Pilimon?
Gumalaw ba?
Basig basig musog bro. Mata, basig musukol bro.
Tay, delikado ta mga tusok ta.
Karo to ano bro.
Laka, ano nangyari kay Pilimon? Pilimon?
Delikado to. Gisingin mo nga.
Pilimon. Pilimon.
Lah.
Lah.
Mata bro, basig maano ka bro.
Ito ya.
Lah, sigang mata bro.
Ha? Putik kamay.
Saan maka ano ba nangyari sa'yo, Pilimon?
Lah.
Ha? Uy, Pilimon.
Mata, basig na siguro tablan sa.
Ha?
Goy. Oh, tablan.
Uy.
Okay na bro.
Ha?
Lala.
Nagna uli na.
Pilimon, tubag daw.
Karong ba?
Huwag na ulian bro. Lah, lah niso bro.
Sumagot ka. Ha?
Lah.
Raso ni bro, raso ni. Niwagan tubig bro. Da.
Pastilan.
Wala.
Lah, tusok ka.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak,
Lah. Hi, da.
ng Ina.
Saan na eh?
Tig kamay ka.
Oh.
Na ulian na. Wala ni ningisog bro.
Uy, gasing. Uy, Pilimon.
Rasong.
Baka mano ka dito, matusok ka dito.
Limon.
Lah. Pilimon, baka.
Huwag kang yaga-yaga dyan pa nila mon.
Ano ba nangyari sa'yo? Pilimon, huwag kang ganyan. Uy.
Si
Ah, yep.
Da.
Uy.
Ah, lang yapon.
Gisingin ka lagi.
Dala.
Bangon.
Yep. Yep.
Da. Astay.
Ano bang uy.
Da. Ito bro, wala na bro, ulian na bro. Yan. Ulian lagi. Ya.
Tuman, okay ra ka? Okay ra ka? Ha?
Di na tabangan ko niyo bro.
Ha?
Kita kawala.
Ganina.
Oh, bigla kang nawala. Hindi namin alam saan ka napunta. Naman, okay ra ka?
Tara, anong kamera mo?
Kabalo ko bro.
Ha?
Sige na. No, itong kamera.
Gani ko kabalo agi mo.
Bakit? Ano ba naalala mo?
No.
Ano mo natatandaan mo? Bakit nangyari yun?
Na yung pakita sa ko ba katong ito mga tao dako kayo.
May nakita ka? Malaking tao na maitim?
Uy.
Wala.
Baka dito sa puno na to. Oh.
Wala naman siguro upload bro.
Diri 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 mo man gud nila agi ana bro.
Asa?
Diri oh.
Dito yung daanan nila?
Pero ayos ka lang.
Okay ra.
Kaya mo ba? Kaya mo pa mag-explore?
Kaya ko ah.
Sabihin mo kung hindi kasi hindi natin ito itutuloy.
Bahala na.
Ha? Hindi natin ito itutuloy kung hindi pa mabuti yung pakiramdam mo.
Basta kita magtinulungay lang ta. Yung pinahanda ko bro.
Oh.
Apat tayo, walang hiwalay.
Walang iwanan.
Oo.
Ito muna.
Saktong-sakto yung suot mo. Walang iwanan talaga.
Oh, yan oh, walang iwanan.
Sige. Di, ganito. Sundan natin si Pilimon.
Di sino, di ba?
Huwag tayo maghiwalay.
Pilimon, baka hindi kaya sa katawan mo.
Tawan ko guys.
Ano, uwi na tayo.
Eh, kaya.
Hmm?
Kaya.
Buti ay naturuan po namin yung
Sana makita natin yung pupunta yun sa na nakikita ko.
Wag masyado hiwalay. Lapit ka kay Pilimon. Magiting para pag merong mangyari, madali natin matutulungan yung isa't isa. Sarge, ingat ka rin dyan, Sarge.
Di wag niyong iwala sa wag niyong iwala sa mata niyo si Mang si Pilimon.
Alerto, Sarge.
Kung maaari lang.
Walang hiwalay ito yung apat.
Walang iwanan na, walang iwanan.
Bahala na. Patay ko yung buhay ko. Papatay na yung ano.
Ha?
Pipi ko. Bahala na. Sila ang bahala dito.
Ayos lang, Pilimon.
Yung Diyos.
Ayos ka lang ba, Pilimon?
baka ano yung naramdaman mo ha? Baka nabigla lang kami.
Ayun, napakahirap yung daan dito.
Tayo galing sa ibaba oh.
Ingat, Sarge.
Hindi.
Dalawa.
Yan na yung syudad oh.
Relax na, Pilimon.
Relax, relax muna, relax.
Parang malakas yung kapangyarihan na sinmanag sa'yo. Kaya huwag kang mag-alala.
Di. Bro. Pakinggan nyo ah.
Bakit? May nag-disco bro.
Pakinggan nyo. Pakinggan nyo. Nandito tayo sa tuktok ng bundok ha.
May nag-disco. May nag-disco. May engkanto.
Napapansin mo sir?
Oh, parang may
Parang may nag-disco. Mga engkanto yun bro.
Ha?
Ah, mga engkanto yun. Ah, bro, di ba bro? Bro, ito yung mga nag-disco na salason bro.
Yan ang sinasabi ko sa ano bro, yung mayroong magdi-disco dito.
Ay, Jessica Soho po ito bro. Sa may gubat. Delikado yun bro. Baka, kasi po, oh, linlangan tayo bro.
Disco talaga yung narinig mo? Oo. Hindi ba yung emergency, emergency?
Linlangan.
Hindi yun emergency, hindi yun emergency.
Anong tugtog?
Ha?
Anong tugtog narinig mo?
Tug, tug, tug. Yun ba no?
Parang ano ba? Ano ba? Patugtog.
Hindi bro, yung na ano ko, yung mga tinig, yung emergency, emergency.
Ha? Ko.
Ano?
Ganun.
Ano ba emergency? Mag-emergency tayo dito sa tuktok ng bundok.
Hindi bro.
Hindi ganyan bro.
Kasi yung ano bro.
Yung ano, yung ang sabi nila bro, yung ano, yung nakita mo yung una-una, yung bro, yung pinuntahan mo
So ito po mga kadol.
Ito mga kadol, paliwanag ko sa inyo.
kasama mo yung si Kuya ni Mudukyo, yung mayroong sounds na nagsasalita. Yun.
At pwede ka pong dalihin
Yung sounds niya. Ano
Saan kaya nagmula yung music na yan, no?
Linlangin po kayo para po makapunta kayo sa kaharian po ng mga engkanto.
Yun mga ka-idol Sarge.
Kaya mag-ingat tayo sa bundok kapag mayroon kayong marinig na parang disco, kasi yun po talaga yung kasiyahan po nila na may gusto silang
mayroon kasing nagsalita na bro, imposible.
So, yun mga ka-explore. Nandito kami sa tuktok ng bundok at may narinig kaming
biktimahin mga kaidol. Yun, nabubunol na tayo mga kaidol.
Sa atin.
So yun, kanina may narinig tayo, so ngayon wala na.
hindi ako sure kung ano yun.
Iniwanan natin si Sarge Adventure 11.
Grabe biglaan po. Kaya nga
Baka mayroong nagdi-disco sa ibang barangay siguro.
siguro po ano,
Pero wala eh. Wala tayong makita dito.
dito wala tayong makita dito.
Pero ang layo na kasi ng lugar na to, no?
Oh.
Oh, layo ito bro.
So sinasabi ko lang yung mga posibilidad ba.
Bro. Uy, bro.
Wala, ano to?
Bro!
Yan bro.
Ito bro!
Ano to? Ha?
Ang tinig dito bro.
Bro.
Ha?
Ano bro, baterya. Oh my goodness yan bro.
Ano yung Pilimon?
Sumigaw.
Ha?
Sumigaw.
Sumisigaw dito bro.
Grabe bro.
Parang pusa yun. Napansin mo rin yun, Sarge?
Post ko muna mga kaidol.
Oh.
Ha?
Pansin ko.
Saan banda, Pilimon?
Ito sa ibaba bro.
Sa ibaba?
Di ba tayo namalikmata ngayon?
Bakit?
Ano bro?
Bakit, Sarge?
Ha?
Yan po bro. Kasi kanina ang lakas ng disco baka doon. So ngayon wala na tayong narinig.
Nawala yung music, no?
Baka namalik ano lang tayo ba?
Baka namali lang tayo ng pandinig.
Oh.
Ako, hindi ko sure. Hindi ko kasi masyadong narinig.
Yun bro, i-ano mo yung camera mo. Sobrang lakas ang review mo.
I-review ko na lang, no?
Hindi ko lang
Kasi sobrang lakas po talaga yung
Review ko na lang yung video.
Ano banda doon? Doon banda ba?
yung
Ano yun?
ano yan.
Parang the loss of ano, yung biringan ba no?
Oh, hala.
Diyan ba?
Hala bro, hindi yung biringan bro.
Ano saan ba?
Dito, you know?
Siguro hindi yung
Hindi ma-zoom tong camera ko.
Ha?
mga ano.
Hindi, walang zoom to.
Lah. Lah mga kaidol.
Dito banda ba?
Ano?
Malapit na pala kami sa biringan.
Ha?
Yun o.
Ano yun, bro?
Ito mayroon daw. Nakita silang
Yung mayroong mga tinig na katulad doon.
Huh? Yun oh. Yun oh.
hindi ko nga alam.
Hmm.
Tinatanong ko sila, magkikita saan banda.
Sobrang layo na nga oh. Huh?
Tuk-tuk. Yun.
Tinig.
Baka.
Dito, nakapunta na tayo dito.
Tapos kung maano pa lang yung ano natin, makikita nyo na nasa tuktok na tayo.
Kaya,
Bro, pailang nga anong bro?
alam din natin
Kasi malayo yung nararating nito ba? Tignan nyo, puro yun na yan, tuktok yan oh.
Yun nga.
Felimon, may nakikita daw silang mga ilaw.
saan?
No, tuktok na to dito, tignan nyo.
Saan banda yun sabi? Ha?
Hmm? Doon ba? Yun ba? Yun ba? Ay, nandito tayo sa bundok kasi. Yun oh.
Sige nga, i-zoom mo nga. Makita ba sa camera mo?
Sa kanya ka mantiting kay Mang Kiting kasi maganda yung ano niya, kamera niya.
Kita ba? Kita ba? Ay, meron nga, no? Meron nga mga ilaw. Pero dito sa akin, di kasi madilim.
Ah, anong nangyari sa kamera ko?
Kailangan talaga na ano dito, na ano
Yan, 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 yan oh. Yan oh.
Saan kaya yung ilaw nila, no?
Oh.
Bakit may mga ilaw doon?
Oh, yan. Lah. Kuya Dox, tignan mo yung kamera ko, Kuya Dox. Tignan mo, dali. Tignan mo ng maigi.
Bakit malapit na yung mga ilaw?
Hoy.
Tignan mo.
Ayun, mga ilaw talaga, no?
Oh, di ba?
Doon banda mga ka-explore.
Yun oh, tignan mo yung kamera ko.
Ayun.
Di ba maklaro, hindi maklaro sa ano mo.
Hindi, wala sa akin, oh. Hindi talaga, wala talagang makita sa akin.
Di ba, yung ano, tingnan mo yun, yun oh.
Ayan, oh.
Tignan mo sa kamera ko.
Ayan nga.
Tignan mo yung kamera ko. Parang anong tawag nito? Tay.
Ilaw talaga, mga ilaw.
Di ba tayo na ano na ngayon? Bro, bro.
So, hindi baka nilinlang tayo bro, Pilimon?
Hmm?
Baka nilinlang tayo.
Pupuntahin natin yung ano, nagpunta sa amin doon sa bahay.
Tara, diretso na tayo doon.
Bro, mamaya na. Mamaya na.
Kaya puntahan natin yan.
Masakit na yung mga katawan ko, bro.
Ha? Kaya ano ka na? Dito ka na. Balikan ka namin.
Ano kaya yung ilaw na yun at yung
Ha?
Biniyaan niyo pala ako dito.
nahihiwagaan ako, ano yung nangyari kay Felimon kanina? Felimon, gusto ko makasiguro ba? Gusto kong lagyan ng pangontra yung bibig mo para makasiguro tayo. Yeah?
Ah.
Ano pakiramdam?
Kuliah na bro.
Ih!
Ha?
Ano yan, bro?
Ano to? Holy water to. Pangontra to.
Hiwagang tubig yan.
Tama talaga. So, okay ka na?
Okay na kasi nasisira yung mukha niya.
Yan bro.
Okay na?
<laughs> Uy! Lala, lala, puti gagi.
La! Anong boses yan? La! Ingat, ingat. Uy.
Bro.
La.
Tignan nyo. No? Yan ba dyan?
Yan. Yan o.
Yan sa kugo na yan. Tignan nyo.
Puntahan natin yan, bro. Tara.
Ha, Pilimon. Ito ah. Ha.
Tingnan nyo.
La.
Limon, dahan-dahan.
Gagi. Tara, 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 sundan, sundan, sundan natin. Sundan natin. Luka. Lah, oh, baka nawala na naman yung si Pilimon na.
Yan. Halika dito.
Laka.